Alam nyo ba na ang pagkain ng iba't ibang uri ng masusustansyang pagkain, kabilang ang prutas, gulay, buto, at lean protein, ay maaaring makatulong sa pagsuporta sa iyong pangkalahatang kalusugan? Yes, maraming mga pagkain ang parehong malusog at malasa. Sa pamamagitan ng pagpuno sa iyong plato ng mga prutas, gulay, dekalidad na mapagkukunan ng protina at iba pang buong pagkain, magkakaroon ka ng mga pagkain na makulay. Kailangang malaman mo kung ano ang mabuti para sa iyo. Ang mga prutas at berry ay mga sikat na pagkain sa kalusugan. Ang mga ito ay matamis, masustansya at madaling isama sa iyong dieta dahil napakasimple at madaling e-prepare. Una dito ay ang apple o mansanas. Ang mga mansanas ay naglalaman ng hibla o fiber, vitamin C at maraming antioxidant. Madali kang mabusog dito at mainam na gawing merienda. Ang mga mansanas ay may maraming benepisyo sa kalusugan, kabilang ang pagbabawas ng panganib ng kanser, sakit sa puso, at diabetes. Pangalawa ay ang avocado. Ito ay naiba sa karamihan ng iba pang prutas dahil naglalaman ang mga ito ng maraming malusog na taba. Ang mga ito ay hindi lamang creamy at malasa, ngunit mataas din sa fiber, potassium at vitamin C. Palitan ang mayonesa para sa avocado bilang salad dressing o ikalat ito sa toast para sa almusal. Pangatlo ay saging. Ang mga saging ay isang magandang mapagkukunan ng potassium. Mataas din ang mga ito sa bitamina B six at fiber. Ang saging ay mataas sa fiber na nakakatulong sa pag-regulate ng panunaw and prevent constipation. Pinupunan nila ang katawan ng parehong natutunaw at hindi matutunaw na hibla. Pang-apat ay blueberries. Ang mga blueberry ay parehong masarap at mataas sa antioxidants. Ang mga blueberry ay madalas na tinatawag na superfood. Ang maliit ngunit makapangyarihang berry na ito ay puno ng mga sustansya. Maaari silang makatulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo, pagbutihin ng memorya, tulong sa pagbawi ng ehersisyo at higit pa. Panglima ay orange o dalandan. Ang mga dalandan ay kilala sa nilalaman ng bitamina C. Higit pa rito, mataas ang mga ito sa fiber at antioxidants. Ang mga dalandan ay may maraming benepisyo sa kalusugan, kabilang ang pagpapalakas ng kaligtasan sa sakit, pagbabawas ng panganib ng cardiovascular disease, at pagpapabuti ng panunaw. Pinoprotektahan ang iyong mga sel mula sa pinsala, tumutulong sa iyong katawan na gumawa ng collagen, isang protina na nagpapagaling ng mga sugat at nagbibigay sa iyo ng mas makinis na balat. Para labanan ang anemia, pinapalakas ang iyong immune system, ang depensa ng iyong katawan laban sa mga mikrobyo. Pinapabagal ang pag-unlad ng age-related macular degeneration, A M D, isang nangungunang sanhi ng pagkawala ng paningin, tumutulong na labanan ang mga libreng radikal na nagdudulot ng cancer. Huwag kalimutang i-follow ang aming page para sa mga updates at karagdagang impormasyon tungkol sa ating kalusugan. Tandaan, mas lamang ang may alam.